Ito, sa dami ng kontrobersya na netong si Joey De Leon, sa dami ng nabitawan na joke na napaka-insensitive, abay, nakikita natin, siya na talaga. Ugali na talaga niya yan. Mukhang mahirap na nga mabago to eh. Napakaraming beses na po na nagbitaw ng mga insensitive na joke etong si Joey De Leon. Na ang akala ng mga supporters ng TVJ at ng EAT, akala nila ay yung mga It's Showtime fans lang ang nakakapansin. Hindi po. Lahat binabato niyo sa mga kapamilya. Na kuno ay ginagantihan si Joey De Leon ang EAT, kaya nagkakaganito. Kaya maraming issues naman na nire-raise patungkol nga sa EAT at yung mga kinasasangkutan nga ni Joey De Leon. Yan po ay hindi bago. Matagal na pong ganyan ang ugali ni Mr. Joey De Leon. Kaya kung dapat merong isa na sabihin na natin binigyan ng maraming warning, sa tingin ko ay si Joey De Leon. Kaya yung pahayag na ito si Lala Sotto ng MTRCB, na kuno ay marami ng warning ang It's Showtime. Paano? Bakit? Anong problema ng It's Showtime? Dahil kung yung icing pa rin ang issue nyo, at kung meron man bago yan, nako, parang sa inyo lang naman yan, pag-iisip nyo lang naman yan eh. Na ang ibig sabihin, ang problema ay yung kaisipan nyo. Okay, dyan sa MTRCB at ng mga fans nga tong TVJ at ng Eat Bulaga, at ng Eat pala, hindi Eat Bulaga. Anyway, mahirap na daw magpatawa. Ang ibig lang sabihin na ito, from the very start, hindi ka talaga marunong magpatawa dahil nagre-resort ka doon sa pang-iinsulto, sa mga insensitive na joke na siguradong may masasaktan. Ganyan po ang klaseng joke na meron ang isang Joey De Leon. Napakalinaw na una pa lang, wala kang talento sa pagpapatawa. Okay, mahirap na ngayon magpatawa. Hindi ah, madaling magpatawa. Kung talagang may totoong talento ka sa pagpapatawa. Meron nga dyan kahit hindi na masyadong pinag-iisipan yung mga line, just the way they deliver at kung paano ang reaction ng kanilang mukha ay nakakatawa na. 'Di ba? Ibig sabihin may mga talent talaga na or yung pagpapatawa minsan innate yan sa tao. Sa tingin ko pinilit mong magpatawa from the very start. Kaya nag-resort ka sa ganito, wala ka ng choice. Ganon ang nangyari kay Mr. Joey De Leon. Nagbigay daw ng patama sa mga bumabatikos sa kanyang biro sa telebisyon. Yan. Kung yan ay napapansin na sana ng MTRCB noon pa kung anong klaseng jokes meron na si Mr. Joey De Leon, ang sasabihin na naman itong mga fans ng kabila. Eh yung kay Vice Ganda, anong klaseng joke? Talaga lang? Talaga? Hindi kayo marunong mag-identify? Talagang hindi kayo natatawa kay Vice Ganda? O baka naman halakhak din kayo sa mga patawa ni Vice Ganda? Baka naman. Sadya lamang na hate nyo na ang ABS-CBN dahil Dahil yan ang ina-instill sa inyong mga diehard, mga pulahan ng inyong mga idolo. Ganun eh ang nangyayari. Mga sunod-sunuran kayo at mga nagmamaang-maangan. Promise. Napakarami sa mga haters kuno ng ABS-CBN at ng It's Showtime na followers din naman ng It's Showtime. At siguradong nanonood araw-araw din ng It's Showtime. Antindi, no? Joey De Leon may maanghang na mensahe sa mga netizens na patuloy na binabatikos ang kanyang pagpapatawa. Ikaw pa ngayon ang may ganang magbigay ng maanghang na mensahe? How dare you? Parang, 'di ba? At sasabihin na naman mga It's Showtime fans, ang tila gumaganti sa or kay Joey De Leon, naku, bakit kayo gagantihan? Ibig sabihin kung kayo ginantihan, may ginawa kayong kabulastugan. So baka nga meron. Kaya yan ang iniisip nyo na ganti. Ang ginagawang complaints ng maraming maraming kababayan natin, mga netizens, hindi lang ng ABS-CBN at It's Showtime fans, maraming complaints tungkol sa mga pagpapatawa mo, Mr. Joey De Leon. Lalong-lalo na po yung huli niyong pagpapatawa na napaka-insensitive. Actually, hindi yun pagpapatawa eh. Kabulastugan po ang tawag doon. Kalokohan ang tawag doon. Insensitive na kalokohan at kabulastugan. Kayo pa po ang may gana ngayong magbitaw ng mga aanghang na salita sa mga netizens. Talaga lang. Parang yung katulad ng sinabi na itong si Lala Sotto na kuno ay magalit na ang dapat magalit. So ngayon, maraming galit sa'yo, tapos magdidemanda ka, tapos kung ano-anong justification sa sarili mo na naman ang gagawin mo. Ganon. Ano yon? Mga kilos or mga ugali ng mga desperadong tao? Hindi ba kayo talaga, o hindi niyo talaga iniisip na at one point in your life ay pwede kayong malagpasan at matalo? Ang gusto niyo kasi lagi kayong numero uno, lagi kayong panalo. Eh, hirap na hirap naman kayong makaungos or maungusan man lang ang It's Showtime sa galing. At syempre nga, sa pagiging innovative ng programa, pasensya na. Ang layo ng agwat.